Nakakagigil ang Senado. Bakit wala silang ginagawa? Bakit sila para silang grand, lahat nag-grandstanding, wala nang pinatutunguhan yung uh, hearing dyan sa uh, People's Initiative o Tambaloslos Initiative o Jutang Jininang Initiative. So wala rin nangyari doon kay Tulfo, yung tungkol sa P C S O naman, sa Lotto and everything. Baboy na baboy na tayong lahat. Kapapasok lang na balita, Miss Maharlika, this from the Senate, okay? Naputingas. Miss Maharlika, nagkabayaran na po dito sa Senado sa P I na yan. Sarswela na lang po ang lahat ng nagaganap. Si Senator Villanueva na lang po ang hindi bumibigay. Nag-iingay si The Rock kasi binubukulan siya ni Zubiri. Bawa, bawas ang binigay. So, whatever, kung ano nangyari, magkano na nagkabigayan dito, ito po ay mismo galing sa loob. Kaya pala, kaya pala ganun yung nararamdaman ko kasi ayon sa ating source na kapapasok lang, nagkabayaran na pala para isulong yung People's Initiative dahil yan po ay gusto ni Kuting at ni Lisa. Kung gayon, dahil si Senator Imee ang chairperson, siya ang nanguna doon. Base dito sa impormasyon na nakarating sa atin, ano to? Papayag na lang kayo dahil what? So ang question, papayagan nyo na lang bang bubudulin kayo ng buwaka ng inang Liza Smugs at Tambaluslos? Nag-away-away pa kayo, kayo kunyari. Si ano na lang daw, si Senator Joel Villanueva na lang ang hindi ano, hindi natitinag pa. So kaya yun na lang, kahit na uh, dapat i-contempt o kasuhan ng perjury yung mga sumumpa doon na magsasabi sila ng katotohanan sa Senado, deadma-deadma lang, yung pala, nagkabayaran na daw kayo dyan. Ang question, magkano? So ito, drama na lang natin, lolokohin na lang natin yung Pilipino. Nagkabayaran na. So saan tayo? Kaya nga sabi ko sa inyo, saan na lang lalapit ang Pilipino? Dito na lang sa bunganga ko. Anong magagawa ng ating bunganga kung itong mga hinayupak na ito ay bayaran na lahat? Lahat sa Senado at Kongreso, wala na tayong kakampi. Kaya nga dapat kayo na ang magdesisyon. So gusto lang iparating sa inyo at dagdag pa daw, Miss Maharlika, na, na kalimutan mo na merong ding penthouse si Zaldy Co sa Shangri-La B G C Residences at mga units na malapit para sa kanyang mga security. Kung nagkabayaran na sila diyan sa buwaka ng inang P I na yan. So kunyari, concern kayo doon sa mga taong ginagamit sa pinipilit silang magpirma at ginagamit ang ayuda, eh, eh, eh pare-pareho kayo? I hope people, men and women in uniform, people of the Philippines, you speak up. Wala na tayong kakampi. Wala nang kakampi ang Pilipino, wala nang kakampi sa Senado, wala nang kakampi sa Kongreso, wala nang kakampi na sa Malacanang, lahat ng mandurobo. Ano gagawin niyo mga palangga? Saan tayo pupulutin yan? Saan pupunta ang taong bayan? Nag, you know, nanggiinit ang ulo ko mga palangga. Kaya pala ganun na lang ang kanilang style. Kaya sabi ko, kung matitino yung mga politiko na nandoon sa Senate hearing at even doon sa mga hearing ni Tulfo, si Robles doon sa panalo sa na, nagpanalo ng mga kapike-pike, nag-edit ng mga video-video, ng mga picture na kunyari, you know, nanalo yung mga kamag-anak daw ni uh, Robles at yun din naman ang sinabi ni Tulfo. Lubog na lubog na ang Pilipinas, sila nagsasabwatan.